Guys, magandang araw. Ngayon, papakita ko sa inyo paano buksan yung pedialyte. Kasi first time user ko nito. Medyo malambot at matubig yung poop ni baby. Tsaka kahapon kasi apat na beses siya nagsuka.
Si baby Si baby ako.
Bale, mamaya. Bale, mamaya kasi papacheck up ko na siya sa ospital. Sa ngayon kasi first aid lang muna. Nantay ko pa yung asawa kong dumating para samahan kami magpa-check up. Kami lang kasi nandito, tapos may tindahan pa ako. So, kailangan muna magsara. Marami muna ng etche-boleche. Kaya bumili na din muna ako nito bilang first aid niya muna. Ayan, na ano ko kasi hindi ko alam paano bubuksan. Ako lang, ay yung pinabili ko lang siya, hindi ko na ipatanong kung paano buksan. Nanood na lang ako sa YouTube kung paano bubuksan. And ayun nga, nakita ko. Ayun, natanggal ko, nabuksan ko na kasi hindi ko na video kanina. Di ba ganito, nakaganyan siya. Bubuksan mo lang siya, tapos yung takip, babaliktarin mo. Babaliktarin mo ganyan hanggang sa malusot mo. Tapos ang ginawa ko, nilagyan ko ng book, ng libro para protection sa kamay ko para hindi ako ganun masaktan. Dapat firm yung pinagpapatungan mo ng bote para hindi siya matapon or maano, ma something. Ngayon, nandito ako sa hagdan. <laughs> Ayan, firm na firm yan kasi sahig yan, semento. Tapos yan, gagananin mo lang na malakas para lumubog siya. And tada, after mo magawa yon, eto na, matatanggal to, eto. Ayan. Diba na ano siya? Bukas na siya. Natanggal to. Kasi kanina may ayan, pinakatakip niya. And ayan, ganyan magbukas. Diba nakaganyan? Babaliktarin mo lang. And then, gaganunin mo. Ganun lang hanggang sa mabuksan. Oh, that's all for today. Thank you.